Bluetooth mode. USB mode.
Ito, 4.8 lang. Pero ito yung
Dahil bawat unit eh, may mga price na. 1,650 eh, no? Ayan, oh. Mula sa mga maliliit na mga speaker hanggang sa malaki, eh may mga price tag na. So kayo na lang pipili ng unit. Imus Cavite. O, dumayo pa si Boss from Imus Cavite, ha. Shout out sa mga taga Imus Cavite, ha. Ayan, oh. Dito kayo pumunta. Kung naghahanap kayo ng mga Bluetooth speaker, ayan si ma'am. Ma'am, pwede magtanaw, ma'am. Ma'am. Ma'am, ayan si ma'am, mga puntahan nyo, ha. Yam Appliance Center, no? Ayan, ang Gonzalo Puyat, Gonzalo Street, oh. Quezon Boulevard. Alright, alright, mga tropa, so tayo ngayon sa Raon Service Center. Dito sa tindahan ng mga Bluetooth speaker na uso-uso ngayon. So hindi na tayo mga katropa magtatanong ng presyo, ha. Ayun sila ma'am, oh. Dahil bawat unit, eh may mga presyo na. Ayan, oh, nakikita nyo naman, oh.
Bluetooth mode.
Anong kalye to, kuya? Anong kalye?
Gonzalo.
Ah, oh. Ngayon, Oo, oo.
Dating Raon.
Ayan mga katropa, ayun yung Quezon Boulevard, oh. So, para mahanap nyo itong Yam Appliance Center. So, ito yung Gonzalo, no? Gonzalo Street, no? Dito yung mga Bluetooth speaker na maganda. So, hindi na nga tayo, kaya sinabi ko kanina, hindi na tayo magtatanong ng presyo. Dahil bawat unit, eh, may mga price na. 1,650, eh, no? Ayan, oh. Mula sa mga maliliit na mga speaker hanggang sa malaki, eh may mga price tag na. So kayo na lang pipili ng unit, brand, at saka yung sizes ng ano, ayan. Ayan, pili kuya, no? Ano price niya, kuya? 1.4, oh, dumayo pa si kuya. Pwede pa mag-shout out. Ito si kuya, dumayo pa from
Alabang, Imus.
Alabang? Ha? Imus Cavite? O, dumayo pa si Boss from Imus Cavite, ha? Shout out sa mga taga Imus Cavite, ha? Ayan, oh. Dito kayo pumunta. Kung naghahanap kayo ng mga Bluetooth speaker, ayan si ma'am. Ma'am, pwede magtanaw, ma'am. Ma'am. Ma'am, ayan si ma'am, mga puntahan nyo, ha. Yam Appliance Center, no? Ayan, ang Gonzalo Puyat, Gonzalo Street, oh. Quezon Boulevard. So, makaka-avail kayo rito. Oh.
Ma'am, invite mo yung ating mga viewers na naghahanap ng mga ganito, mga brand ng mga Bluetooth speaker. Oh, yan. Kaya sila ma'am mapupuntahan nyo, mahihayin si ma'am.
Bluetooth mode.
Bawal siya, oh, bawal, okay. Ay, gawin, kaya yung sinabi ko, ah. Ayan, oh. Basta may mga price tag naman eh, may mga price tag, no?
Oh, yes.
Para hindi na sila magtanong.
May bawas pa yan mga boss.
Oo, negotiable pa, no? Negotiable pa.
Interview mo yan.
Ayan, oh. Ayan, may bawas pa raw, sabi ni tatay. Tatay, ano nga pa pangalan niyo? Ano pa pangalan niyo para...
Mang Roman.
Ah, si Mang Romano, ayan ha. Siya yung staff dito sa pwesto na to ng ano, ng apply sa Yam. Ayan, oh. Ayan, kung naghahanap kayo ng mga ganitong Bluetooth speaker, ha. Ayan, pupuntahan nyo, Yam. Hindi lang mga Bluetooth speaker ang tinda nyo. Meron sila mga TV, may ibang sizes din. Lahat ng mga gadgets na electronics. Available sila kanila rito.
Mang Roman.
Ayan, ha. So, puntahan nyo na yung kanilang FB page, Yam Appliances Center. O kaya, kung malapit naman kayo around Metro Manila, pwede naman kayo mag-walk-in dito. Ayan, pagpakita natin yung mga, ano, yung kanilang mga Bluetooth speaker na mga sizes. Ayan, saka mga price tag, meron na sila, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, mga Bluetooth, lahat to, puro mga Bluetooth speaker, mga katropa. Ayan, may mga color TV rin, mga TV rin sila, oh. May mga Android TV, mga TV lang, ayun, oh. Siyempre, mas ano to, mas in demand ngayon to. Ito yung bestseller, eh, no? Mga ganitong, ano, box lang na, ano, Bluetooth. Bluetooth. Ha?
WR.
Siyempre, kung naghahanap kayo na mas malaki, meron pa sila sa loob, ayun, oh. Oh, kamukha nito, oh, 6,500. Ay, 6,000, oh. Oh, 12 inches. Marami sila, may mga, ayan, oh.
Hello, hello, sound. Mic test, sound check.
Like, share, and subscribe, mga katropa.
Mic, hello, sound. Mic, sound check. Hello, sound check. Mic, hello, sound.
Ay, mga katropa, kung nandito kayo ngayon sa Gonzalo, makikita nyo talaga yung tunog niya, napakalakas. Ayan, oh.
DJ Michael.
Solid. Audio yan, TV audio, no?
Mga bagong labas.
Ah, bawal.
Ito lang i-off mo lang. Para hindi consume sa battery, no? Eh, boss, yung mga viewers natin baka magtanong, plug sa kuryente.
WR.
Pwede. So, kunyari, nalobat ka, at isasaksak sa battery. O, direct mo sa battery. O, para hindi maputol yung walwala nyo, no? Ayan. Ayan, papakita natin, ha. Ayan, mga katropa, ha. Ito si battery din, Bluetooth speaker. Ngayon, pag nalobat siya, pwede nyo i-direct, no? Direct. Ito ang price niya, ha. Ito ang price niya. Pero negotiable to. Ito lang pa pwedeng, ano, direct sa kuryente. Pero iba, hindi, no?
Yan yung mga may ilaw.
O, yung mga mataas ang ano, no?
Ito mo ito. 4-1 lang.
Ha?
Yan, 4-8 lang.
Ayan, mga katropa, ha.
Puro company price lang tayo.
Lahat yan, puro mga negotiable yung price. Oh, lahat yan, ha. Kung ano yung nakikita.
Lahat naman yan may bagong stock.
Bluetooth mode. USB mode.
Ito, 4-8 lang.
Test mic.
Display lang siya.
Dalawang wireless. Test mic, hello sound.
Ayan, naka-aggressive po siya, oh.
Test mic, hello sound. 1, 2, 3. Test mic.
Vlogger lang ako, vlogger. Oh, binablog ko lang.
On off. Wi-Fi mode.
Dumayo pa kayo, no? Dumayo pa kayo, no?
That's the Carol Angels.
Kita yung mga nakalagay na tag price, is may bawas pa yan. Depende sa pag-uusap ninyo. Okay, mga katropa, so hanggang dito lang tayo, ha. Dito sa, ano, ha, sa Gonzalo Puyat. Maraming maraming salamat sa pagsama ninyo, ha. God bless and bye-bye. See you next, mga katropa.